Hi Pata. Say hi to them Pata. I love you. <laughs> you just woke up <coughs> from me nap. Nah. Babu. Babu. I love you, Babu. <laughs> I love you. Guys, yeah, sobrang sakit ng lalamunan ko. At ba? Sakit yung katawan ko. So, mamaya iinom ako ng paracetamol. <coughs> Magmamas tayo kasi ang bata, mahahawaan. Yes! <coughs> Mama talking to our friends. Yes. <coughs> Mama. Not feeling well today, Papa. Mm, Papa needs to go to work. Papa is busy today. Okay, baba. A chica and Mama are I colored. Want to go Nepal? Right?

some places. Mm. Pokra, pokra. Guys, nag-wear ako ng mask kasi sobra sama ng lalamunan ko. Masama ang pakaramdam ko. Baka mahawa ang bata. Nako, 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 nako. Uminom naman ako ng paracetamol. Ito. Nasakit ang, ang katawan ko. Ha? no choice need magalagang kasi nga ang papa niya ay nasa work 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 come on work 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 <coughs> we cannot go out buddy okay Just stay at home mama's not feeling well Sad na naman siya nga, is cannot go on. Oh. Say bye-bye. Ha? Huh? 嗯嗯。Mm hmm. mm hmm. Nice nice.